Wala na yung sakit.
Yung manhid, wala.
Wala nang manhid. Sige. Sige, tanggalin, bilis. Tanggalin mo, bilisan mo. Bilis! Huwag ka na magtitira dyan, ha? Paparusahan kita.
Tapos yung, yung hilo kuya, kanina.
Nahilo ka kanina?
Hindi kanina hilo ko bago ka umakyat.
Oh, ngayon.
Ngayon wala na.
Wala na. Ubusin mo na. Bilis. Tanggalin lahat. Hindi kita papahirapan. Tanggalin mo lahat. Bilis. Hindi ka na nahilo, ate?
Hmm.
Wala na rin sakit sa dibdib mo.
Wala na kuya.
Yung sa kamay mo, nawala na rin.
Oo. Manhid, wala na.
Ayan si ate, na pinsala yan, na ano yan. Na manhid yung kamay niya, sikip yung dibdib niya. Sakit ang ulo, nahilo. Bilisan mo! Bilis! Bilis, bilis! Tanggalin mo na maayos. Ubusin mo. Sa kamay niya. Dalawang kamay, gamitin mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Uh, parusahan kita talaga. Makapagbiruan sa'yo. Sabihin mo ate kung meron pa, may masakit pa, may masakit pa ba? Wala na.
Wala na, wala na dito sa ano.
Wala na. Ubusin mo na. Bilisan mo.
Wala na yung manhid ng kamay ko.
Wala na. Okay na.
Parang sakit ng dibdib na wala na.
Wala na rin.
Tsaka hilo.
Sa ulo mo, wala na rin.
Wala na rin.
Magaan na. Okay na. Ubusin mo na. Meron pa ba? Sakit pa.
Kanina nahilo ko eh.
May masakit pa.
Tsaka yung dibdib ko.
Wala na.
Dati kanina hindi makahinga.
Ngayon.
Ngayon okay na.
Okay na? Sige. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Ano? Okay ka na?
Mm.
Wala na?
Yung nawala na kuya manhid.
Taas mo yung kamay mo. Taas. Huwag ka nang ulit. Pikit. Huwag ka nang ulit ha. Ha? Huwag mo nang mabalikan to ha. Ha?
Balik. Ano nangyari sa'yo, kuya? Ha?
Malayo.
Ha?
Malayo.
Ano malayo? Ayos ka ba?
Hmm.
Okay ka lang? Ano? Nakatulog ka? Nakatulog ka ba?
Malayo.
Saan ka nakapunta? Ha?
Malayo ang narating ko.
Malayo? Pero okay ka, okay lang ang katawan mo.
Oh, ayos lang.
Magaan.
Hmm.
Alam mo ba nangyayari? Hindi mo alam?
Oh.
Naririnig mo ako? Hindi. Hindi? <laughs> Hindi niya ako naririnig, guys. Okay na yung asawa mo, ha. Ingatan mo to, ha. Magdasal kayo palagi, ha. Kuya, magdasal kayo palagi.
Oo.
Kahit mahirap tayo, kahit basta't hindi tayo gumagawa ng ano, masama.
Oo.
Dasal tayo, mag-ano tayo, magsimba. Para hindi kayo nadadapuan ng ano, ng masamang espiritu. Pero okay ka na.
Okay na.
Si ikaw, ate. Ayos ka?
Nawala yung sakit ng dibdib ko tsaka yung manhid.
Wala na. Hindi na manhid yan.
Oo, hindi na.
<laughs> Ayun, okay na sila, guys. Maraming maraming salamat sa dakilang Pinoy Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Katulong na naman tayo sa kapwa natin. Tuloy-tuloy lang tayo. Pagtulong.